Hi guys! Good afternoon! Magandang hapon. So, ngayon medyo maayos ang panahon kasi wala pang ulan, pero sabi may darating daw na bagyo. So, ngayon guys, ang aking vlog for today is kung ano lang gagawin. <laughs> Ano to? Manguha ko ng bayabas kasi inutusan ako ng mga pamangkin ko magkuha ng bayabas para may makain-kain kami. So, ayan, hanap tayo ng bayabas. Tingnan natin kung may bayabas dire. May puno pero hindi ko alam kung may hinog. Yan, bayabas yan. Wala atang hinog. May binantayan ako dyan ay. Nakuha ata yun. Ano? Wala, hilaw pa. Yan. Maliliit lang. Hinog na. Medyo malakas-lakas pa rin ang alon. Ay, ang alon. Ano ba? Absent-minded. <laughs> Ano yung bayabas? Malakas pa rin yung hangin. So, plan namin ngayon, manguha ng ano, magpanginhas kami sa dagat. Sorry guys, hindi ako makapag-vlog doon kasi walang maghawak ng phone para mag-video. Hindi ko rin maasahan yung mga pamangkin ko kasi nga, alam, wala silang ginagawa sa dagat kundi mag-swimming swimming. Baka mabasa ba? Sase, busy rin si nanay nagluluto ng hapunan, panggabi ba. So, ayun. Ayan si Luna. Tapos yung mga pamangkin ko, guys. Sapo. Babantay sila ng baboy. Makain ng... Wait lang. Babantay sila ng baboy kasi kumakain ang baboy namin. Pag hindi bantayan kasi ang daming mga manok. Kinakain nila yung ibang ano, ang pagkain ng baboy namin. So that's what it's. Wala tayong mahanap. Wala masyadong hinog ah. Na bayabas. Mga hilaw pa. Ano ko kung hinog na to? So, ang baboy namin guys, ay ko, ang daming, ano, langgam. Ang daming langgam pala. Ang baboy namin is ibebenta na namin bukas. May pupunta ditong namimili ng baboy. So, magbebenta kami. Ibenta na namin siya kung magka-anuhan sa presyo. Kung magka okay yan.
So, ayan. Dalawa na yan. Oh. At anong ginagawa niyo, guys? Ha? Nagbabantay kayo ng baboy?
Oh, yes.
Yes, plus.
Hindi ko.
Hilaw.
Ah! Ilang akon.
Yan ang baboy ibebenta namin. Aray ko, aray ko.
Eh. Ay, ganito.
Jasmine, mahulog ka.
Jumbo Blue, aray!
Mahulog ka, men.
Blue bar, mas ginabango.
Hilaw ay?
Hilaw?
Hilaw gihapon?
Ay ko, di ko. Kibot baboy eh. May itong baboy, may bangkil.
Tara!
Nalugtak.
May bangkil din ang bangkil mo.
Wa.
<laughs> Tigas mo yung lang bangkil, tingnan mo ngipin.
Dalawa lang.
Pakita ang ngipin. <laughs> Wala, be? Nagpa-dentist yan eh, na?
Jumbo Blue Bar, mapungkuan ko.
<laughs>
Ang kulamang ta? Kulamang. Isot, isot.
Isot ang gid bay mo.
Hilaw. Luto, oh.
Si mataba at si maliit at si payat. <laughs> Ito, gaano ka-healthy. <laughs> Ang healthy ba ganito? At yan, eh, okay din naman siya. Napag-iwanan sa kusina. <laughs> Huwag kang ganyan, be. Huwag kang ganyan. Huwag kang mag, ano. Bad yan magtapon ng ano. There is the chicken. Alam mo naman sa probinsya, ang daming. Oras na, oras na para mag-alis tayo. <laughs> Jasmine? Bad yun. Kaya nga, bad yun. Bad yun, guys, no? Tama. Wala natin. Baba na.
Baba ko.
Marunong kayong umakyat dyan. Marunong kayong bumaba, ah.
Oo,
Joanna, umayos ka. Masira yan. Joanna, ang taba mo pa naman.
Yeah.
Bye-bye, bye-bye, do. <laughs> Bye-bye. Do. Piggy, piggy.
Kadiri at kaderdere.
Kukulit. O, tingnan mo yung saging. May bunga ng saging. Baba lang siya, guys. Super baba. Katulad ko, <laughs> sobrang baba. Yan, may bunga na naman siya. Kaya palagi yan namumunga. Yan. Tsaka yung aming pato. Bago kami maglayas, pakita ko na sa inyo. Ang laki-laki na nila, oh. Ang laki na nila. Super bigger. Oh, pito yan ang anak niya. So, ayan. Diyan kami nagaduyan. Pag may ano. So, ayan na guys. Mamaya balikan na lang ulit kayo. Manginhas muna kami kasi hindi ko na madala ang phone ko kasi alam niyo na, diba? Kasi nga, <laughs> mas baka mahulog sa tubig yung cellphone. So, ayan. Mamaya pakita ko sa inyo yung mga nakuha namin sa dagat. So, see you mamaya. Sabihin nyo, see you. Mamaya, balik punta tayo din. Tama yan. Ita mo yan.
In the Princess Island.
Island. Manginas, bitaw.
Island. Oh, mapunta kami.
Ay, akong mga bodyguard. Ang dalawa kong pamangkin mahilig manginas.
Tata.
Ano?
Tara na.
Unas na ay. Mamaya papunta rin, walang di pa unas.
Oo. Una suron.
Ah,
Tita. Tita kasi, pabidyo-bidyo pa nga.
<laughs>
Vlogger. Duna, kanon ta sa.